Hi guys, good morning. Mm, ipapakita ko lang sa inyo ngayon guys yung aking mga tanim na alugbati guys. Ano na siya guys? Uh, malalaki na. Kailangan natin lagyan ng pinakabakod nila para ano, lagyan ko ng, gagawan ko ng bahay-bahay. Ginawan ko pero hindi pa tapos. So ito lang siya guys. Ayan yung ating mga alugbati. Kita nyo guys, ang taba-taba. Ay, ito natumba na siya guys. Kita niyo ba ako guys? Ayun guys, oh. Natumba na yung iba guys. Ito. Taas na. Kailangan na ito. Hmm. Para. Ayan, makita niyo ako guys.
Ayaw ko pagpasagad panurat-surat ha. Sinabi sa bida makmak ha. Mauyang ba itong daming parayaw, mauyang.
So, ito banda dito guys, mga ano, kamote tops. Tingnan nyo guys, ang taba-taba nila. Ayan siya guys, ang ganda. Kita nyo guys. Kamote tops at dito banda, mga alugbati. Tapos may ano pa ako guys, sikwa. Ayun, hindi pa ano. Kailangan lalagyan ko pa yun. Gagawa pa ako dito ng bahay-bahayan din para sa sikwa ko guys. Tara, tapusin na natin ang paglalagay ng ano. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, natumba na siya guys. Kailangan para hindi pagpanguha natin walang ano, walang dumi, hindi magkaroon ng putik. Kaya igawa natin ng paraan.
Kita niyo ba guys, ang tataba ng ating mga tanim guys. Ayan. Taba ng ating alugbati. Tapos dito, may ano ko dito. Sibuyas dahonan. Tapos may bell pepper, hindi pa namunga guys. Pero namulaklak na. Ayan, may bulaklak na. May bulaklak na guys. Ito mga ano, kailangan itong ilipat. Mga maliliit pa na bell pepper guys. So, dito tayo. May ano ko dito. Yung lemon pala. May ano siya guys. May hinog na. Doon, kailangan ng pulutin. Nahulog na kasi guys. Ayan, ito siya. Ito yung ano ko. Kuha tayo na. Dito ko lang siya. Ayan. Ayan. Ano ito guys? Ampalaya. Ito pa, maliit pa. Isa. Yung isang puno guys, hindi na, ano, pumangit siya. Ewan ko ano nangyari. At ayan, may, uh, may ano tayo, may talong. Kita nyo? Ito mga bell pepper guys. Tingnan nyo guys, malalaki na. Hmm. Kailangan na itong i-transfer. Next day, ililipat ko na ito guys. Malalaki na kasi sila.
So, kita niyo ba guys lahat? Ayun lang. Ayun doon. At may sikwa pa akong tanim guys. Andun, gumagapang na siya. Pero hindi ko pa nalagyan ng ano, ng bahay niya. At ayun yung kalamansi natin guys. Daming bunga. Ayan. So, ayun lang. So, hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. And that's all for now. Thank you, thank you so much for watching. Ayun lang yung ating mga tanim. Bagong tanim natin guys. Ayan na. Huh? Alugbati.